Kaakibat ng pag-asenso ay yung matalinong pagpili ng investment. Habang ang traditional na investment ay nangangailangan ng kapital, mayroon namang mga investment na libre. Opo, libre, na maaring magdala sa iyo sa tagumpay. At higit sa lahat, makatulong na ikaw ay umasenso. Pero bago ko ito simulan, welcome to Rich Official. Tandaan, kapag may gusto tayo ma-achieve sa buhay, laging may paraan. So, let's go! Ngayon ay pag-usapan natin ang anim na investment na hindi mo kailangan maglabas ng pera pangkapital. Libre na sigurado ako makakatulong sa'yo para umasenso. At bago ka pa mabagot, ano-ano ang mga ito? Disclaimer lamang po, ito ay para sa open-minded. Hindi open-minded para sa pyramid networking, kundi open-minded para magtagumpay. Kaya kung handa ka na, then para sa iyo ang video na ito. Pero syempre may isang libre na maaari mong gawin ngayon. Yan ang makapag-subscribe sa ating channel. I-click mo na ang notification bell para lagi kang updated sa bago nating uploads. Comment, like, and share para makatulong ka sa ating algorithm na mas maparami tayong maabot. Now, kung handa ka ng umasenso, kumuha ng ballpen at papel at isulat ang mga gusto mong investment. Number one, education. Hindi lamang sa school makukuha ang edukasyon. Ito maaaring makukuha sa iyong komunidad, sa loob ng bahay, sa internet, sa libro, sa mga kaibigan. May mga libre ding platforms tulad ng Udemy, YouTube, LinkedIn, et cetera. Sa madaling salita, hindi mo kailangan mag-enroll sa libo-libong courses na hindi mo naman natatapos. O bumili ng libro, hindi mo naman maumpisahang basahin. Habang may access ka sa libreng edukasyon, take advantage of it. Eh kahit nga pakikipag-usap sa mga taong walang alam ay natututo ka. Mga pagkakamali nila sa buhay, paano sila kumikilos, gumagastos, kumikita. Education is a continuous process. When you stop learning, you stop growing. Pangalawa, network. Hindi ito yung networking na iniisip mo. Hindi ito ang pag-invite sa kaibigan at kakilala para may scam. Business network.
Ang ibig sabihin niyan ay pagbuo ng koneksyon. Halimbawa, sa simpleng pagtulong sa kapitbahay, maaari itong magbigay sa iyo ng network. Dahil iba-iba tayong nakakasalamuha araw-araw. Who knows? Yung kapitbahay mo lang makakatulong sa'yo para makapasok sa isang kumpanya o magkaroon ng maayos na client. Kahit sa internet, ang pakikipag-connect sa taong may kapareho mong mindset ay may malaking ambag sa iyong pag-asenso. Pangatlo, oras. Anong meron ka ngayon na wala sa mga matatanda? Na kahit gustuhin man nila magtrabaho pa o mag-build pa sa kanilang yaman, iwala na sila nito. Oras. I-invest mo ang oras mo sa magpapayaman sa'yo at hindi sa sisira sa pangarap mo. Ang dalawang oras na pakikipag-usap mo sa mga chismisan ay katumbas ng dalawang oras sa pag-aaral mo sa libreng courses. O marahil, ang tatlong oras sa paglalaro sa computer game ay katumbas ng tatlong oras sa free launching business na kung saan ay may katumbas na halaga. Lagi mong tandaan na ang oras, pag nasayang ay hindi mo na ito maaari pang mapakinabangan. Time is money, time is gold, time is fleeting. At marami pang ibang katumbas ang oras. Kaya siguraduhin gamit mo o ini-invest mo ang iyong oras sa mga bagay na magpapalago sa iyo. Libre ang oras pero hindi libre ang mga bagay na katumbas nito. Pang-apat, kalusugan. Isa ding libre na investment na maaari mong mapaglaanan ng pansin ay ang kalusugan mo. Mapapisikal o mental man yan. Regular na pag-exercise, balancing pagkain na magbibigay sa'yo ng energy, malinaw na pag-iisip, huwag i-underestimate ang kayang gawin ng malusog na isip at katawan. Dahil isa ito sa ating puhunan sa pakikibaka sa hamon ng buhay. Alam mo ba ang isang bedridden ay nananalangin na sana sila ay makabangon pa at magawa pa nila ang gusto nila sa buhay. Nagsisisi kung bakit hindi nila inalagaan ang katawan nung may pagkakataon pa. Kaya ikaw na malakas ngayon, ikaw na capable pa. Alagaan ang kalusugan para sa mas malinaw na hinaharap. Panglima, kalinangan o skills. Hindi mo kailangan magbayad ng training sa school o online academy para magkaroon ng skills. Alam mo ba ang tao ay capable matuto dahil sa environment? Mga nakikita, karanasan, at kahit maging imahinasyon mo lamang. Nung umalis ako sa probinsya, ang alam ko lang ay ang mag-alaga ng matanda. Dahil yon ang tinapos ko. Pero nagkaroon ako ng maraming kalinangan katulad ng pagbo-voice over, Pagsusulat, kahit hindi ako magaling, pag-a-animate, pag-i-edit, o pagko-computer, at marami pang iba na hindi na mabanggit. Libre naman ang pag-aaral sa mga skills na ito. YouTube, free ebook, pakikipag-usap sa mga taong may alam. Nag-invest ako ng oras sa skills na nagagamit ko na ngayon. At majority ng income ko ay nagmumula sa skills na libre ko lang inaral. Pang-anim, financial literacy. Mag-aral tungkol sa pera. Paano ito gumagalaw, umiikot, at paano ito makaka-attract. Napakaraming resources paano mo mapapalago ang iyong financial literacy. Matuto ka kung paano i-manage ang iyong finances. Gumamit din ng mga budgeting apps na libre. Manood din ng mga financial vlogs, magbasa ng mga vlogs tungkol sa finances, at mag-save para sa goal mo. Mayroon din kaming libreng webinar patungkol sa financial literacy, kung saan nag-aral tayo ng libre pagdating sa ating kaperahan. At kung gusto mo matuto at malaman paano ito gawin, mag-message ka lang sa aking personal Facebook account na nasa screen at ilalagay ko din sa description below para mas madagdagan ang ating kaalaman tungkol sa finances. Sa totoo lang, hindi mo kailangan magbayad ng financial advisor dahil kaya mo itong aralin. Minsan lang napapangunahan tayo ng katamaran at mas pinili natin magbayad ng ibang tao para pag-aralan ang ating personal finance. Hindi lamang sa pera nasusukat ang tagumpay, kundi maging sa personal goals na rin. At para marating ito, makakatulong ang anim na libreng investment na ating nabanggit. Huwag lamang kalimutan ang mga libreng investment na ito ay nagre-require din ng dedication at consistency. At dahil nakarating ka sa part na to, maraming salamat sa iyong oras. At sana'y na-inspire kita sa aking video. Please subscribe for more videos with notification on. At sana may natutunan ka. Get in touch with us.
Thank you sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. At i-share mo na rin sa mga kaibigan mo ha.